Ano, patay?
Ganda talaga ng IFC din, oh. Maliwanag pa, alas ano na.
7.
Magsa-7 na, maliwanag pa, no?
Minsan nga, ano, alas 6.
Pag magsalita ko.
Pwede mo naman anuhin yan? I-mute?
Nawala na yung ano, di ba kanina nag ano?
Minsan 6:30, maliwanag na.
Maliwanag.
Sa gabi. Nagugulat na lang ako.